So guys, for today's video, gusto kong i-share sa inyo ang aking small space laundry room or pwede rin nating tawagin na hilamusan. Ayan guys, magkasama kasi ang aming paliguan, shower room, tapos ang aming hilamusan, and then ang aming laundry <laughs> room. Hindi ko alam kung paano tawagin pero nandito siya lahat sa small space. Itutour ko kayo sa aking small space laundry room at isi-share ko na rin sa inyo kung paano ako mag-organize ng mga bagay-bagay na ginagamit dito sa room na to. Pasensya na guys kung meron dumidilim, medyo dumidilim siya, medyo lumiliwanag siya. Hindi maganda ang panahon ngayon, kaya walang araw, medyo makulimlim. Pero sana magpagtiyagaan nyo pa rin na panoorin ito. So, umpisahan na natin. Pagpasok dito ay makikita nyo, andito yung shower namin. Pero hindi siya kasali ngayon sa aking isi-share. So, meron dito sa hawakan nito, meron dito nakasabit na nabili ko siya sa Daiso, 108 yen. Nalagyan na siya ng mga tali. Kapag maliligo sila, ay ayan, kagaya niyan, yung asawa ko medyo mahaba ang buhok niya, tinatali niya. At yung anak ko rin babae, mahaba rin ang buhok niya. So, kailangan talagang merong ganito para hindi kung saan-saan ilalagay yung tali. So, ayan, bago sila pumasok sa shower room, ilalagay nila dyan yung tali nila. Guys, ang una kong isi-share sa inyo ay itong laundry rack ko na nabili ko sa Rakuten. Ayan guys, yung nakikita nyo yung kulay white, nalalagyanan na yan. Bakit ako bumili ng laundry rack? Dahil nga maliit ang space namin dito. So, kung meron ito, kagaya niyan, meron siyang tatlong lalagyanan. Ayan siya. Marami akong pwedeng mailagay at magamit sa kanya. So, isi-share ko na sa inyo guys kung anong nasa pinakaibaba niya. Ang nasa pinakaibaba niya ay yung mga malalaking towel, big towels, tapos ito yung face towel, pwede rin siyang pangpunas ng buhok kapag tapos maligo. And then, nandito naman yung aking set, nakaset na siya, yung pag maglalaba ko, kung ano yung mga kailangan ko kada maglalaba ko, nakaset na siya dito. Parang sayang kasi ang oras pag naghahanap ka pa. So, sama-sama na siya kung saan nakaset yung aking panglaba. So, ayun guys, ayan ang nasa unang baitang. Then, nasa second baitang naman is nakalagay, nakikita nyo, meron tatlong box dito. Itong box na to ay nabili ko sa Daiso ng 108 yen lang siya. Set na siya guys. Meron na siyang ganyan ang itsura niya.
Kung nakikita nyo, ayan siya. Tapos, nilagyan ko lang siya dito ng pangalan, ng tape, tapos pentel pen. Sinulatan ko siya ng black pentel pen. Kung ano yung nakalagay sa loob nito para hindi naman yung magbubukas ka pa tapos, diba, sayang ang oras. So, kung ano yung nasa loob niya, hindi na nakasulat dito. Set na siya, takip at etong box na to. So, ang nakalagay sa box na to ay Sentaku Basami at saka spongy. Sentaku Basami, siya po yung mga sipit. Tapos yung spongy na sinasabi ko, yung ginagamit ko panglinis dito sa lababo. Maganda dito guys, meron siyang lock dito saka dito. Ayan, ganyan siya. So, pag bubuksan mo siya, pwede ang isang kamay, pero much better kung dalawang kamay, mas madali siyang mabubuksan. Kung pag binuksan mo siya guys, makikita nyo dyan. Andyan yung mga sipit, tali na kailangan kapag magsasampay. Tapos yung sponge na ginagamit kong panglinis ng lababo. At ito naman yung sa damit. Pag magkukuskus ako ng mga medyas nila na ang iitim, kailangan galing pa ng Pinas to guys. So second naman, ang pangalawa ay nakalagay is ang toothbrush at saka toothpaste stock ko ang nakalagay. Mga stock ng toothbrush at toothpaste. So ang nasa loob niyan ay ang mga nakalagay dyan nakasulat. And then, dito naman sa pangatlo, nakalagay ay shaver at saka cotton buds. Stock din to ng cotton buds. Tapos yung shaver ay yung stock din ng shaver yung ginagamit ng asawa ko pang-ahit ng kanyang mga bigote. Then, sa pinakataas naman, makikita nyo may nakalagay na hanger at saka toilet cover and laundry hose. Yung laundry hose, kapag nag-shower sila, nag-offer sila, ginagamit ko yung tubig, pinag-offrohan nila. Yung ginamit nila sa offro, ginagamit ko rito, panglaba ng mga basahan. So, ayun, makikita nyo na may mga pangalan kada bag kasi nga, para hindi mahirap maghanap. Then, nakikita nyo dito itong kulay white na basket na to. Pagkatapos ko maglaba, dyan ko nilalagay yung mga labada ko. At guys, dito ko na rin nilalagay yung set ng mga sipit, yung sampayan na sipitan. Kumbaga, dyan ko na rin siya nilalagay. Kaso wala siya ngayon dahil naglaba ko ngayon. So, next ko naman guys ay itong lalagyan ng aking marunuming damit. Nabili ko lang siya sa Daiso guys ng 500 yen. Sobrang laki niya. Sobrang laki. Naghahanap ako kasi guys ng malaking lalagyanan talaga ng mga maruruming damit dahil nga 'di ba marami kami, 'di ba, para lahat talaga mailagay doon. Dati magkaibang dalawa dati yung ano ko. Guys, dalawa dati ang lalagyanan ko ng maruming damit. Magka ganun siya, dalawang ganyan, magkapatong siya. Dati nilalagay yung puti sa taas, tapos yung decolor sa ilalim. Pero hindi ko siya gusto kasi parang ano siya, so parang mas naisip ko na gusto ko na lang na isahin na lang. O magkakasama, pero hindi mahirap para sa akin yun. Dahil yung mga puting damit nila, nilalagay ko agad sa net. Pinapalagay ko agad sa kanila pagkahubad nila. So hindi ko na kailangan maghanap. So guys, nabili ko yan sa Daiso ng 508 yen.
Ito rin ang reason kung bakit ko siya nagustuhan. So, bago sila maligo, maghuhubad, ilalagay na lang nila dito, open, then isushoot nila dyan, diba? So, parang walang istorbo at saka medyo mas malinis tingnan pag wala yung laundry basket. Ayan, guys. Next ko naman ay itong lalagyanan na to, nabili ko sa Amazon. Actually, hindi ako bumili nito. Niregalo ito sa akin ng aking otosan. Yon, binili niya to sa Amazon. Pero ako ang pumili. Kulay white siya, guys. Tapos, meron siyang 5 pinto. Pinakaunang pinto nakalagay ay Papa. It means, mga gamit to ng asawa ko. Nandyan yung towel niya. Nandyan yung mga panloob niya. Yung mga ginagamit niya pagkatapos maligo. Yung mga kailangan niya palang gamitin pagkatapos niya maligo. Para hindi na siya aakyat sa taas, guys. Nandito na lahat. Nakaset na yan. Nandiyan na rin yung towel niya. So, sa second naman, nandito yung kay Al saka kay Aki. Sa grade 1 ko at saka sa grade 4 ko. Gamit nila yung nandito. Nandito yung kanilang mga brief at saka sando. Meron ding ilang pirasong damit ng baby ko kapag kailangan niyang maligo. Dito ko na lang din nilalagay para hindi na ako umakyat sa taas. So, nakaset na siya. Ito yung kay Aki. Tapos, ito naman yung kay Al. Meron ding medyas dyan. Minsan pag nagmamadali, nakakalimutan niyang kumuha ng medyas, sa akit pa siya pag bago pumasok. So, dito meron din naka-stock. Nilalagyan ko siya isa, dalawa. Then, dito naman sa pangatlo, nakalagay ang mga small towels, mga face towel, mga maliliit na towel. Hindi naman siya talagang actually na maliliit. Yan yung ginagamit nila sa buhok nila kapag tapos maligo. So, summer ngayon guys, hindi masyadong ginagamit yung malalaking towels. Ang ginagamit nila ay yung mga maliliit na towel kasi hindi naman na malamig, so hindi mo na kailangan magbalabal ng towel, diba? So, dito naman sa susunod ay yung mga big towels nakalagay. Malalaking towel. Ayan guys. Kapag kailangan talaga ng malaking towel, ginagamit nila yan. Pero bihira na lang nila itong gamitin. Ang ginagamit nila ay yung mga small towels na. And then, ito sa akin itong pink. Tapos, <clears throat> sa asawa ko to, ito sa mga bata. Then, dito naman sa pinakababa, yung mga stocks nakalagay. Ang nakalagay dyan, yung basahan sa paa. Tapos, nandito yung aking pabango sa damit. Dalawa ang ginagamit kong pabango sa damit, guys. Ayan siya. Next time, i-share ko sa inyo kung bakit dalawa yung ginagamit kong pabango sa damit. Kung ano ang purpose ko, kung bakit dalawa siya. And then, nandito naman sa gilid yung cover ng ofro. Yung takip ng ofro. Siguro alam to ng mga nandito na sa Japan din. And then, nandito naman sa gilid niya, nakasampa yung mga spray na bottles, na mga panglinis ng ofro, ng shower. Ayan siya, nakaset siya dyan. And then guys, yung nakapatong dito, etong storage na laundry.
Storage ang tawag. Nabili ko lang din to sa Daiso ng 308 yen. Ano ang nasa loob nito guys? Meron pa siyang dalawang lalagyanan, dalawang container. Eto, nabili ko lang dito sa Daiso ng 108 yen ang isa. Ang nakalagay dyan guys, ayan, nakaset na siya. Ito yung blower namin, tapos nandito yung brush. Suklay din, nandito yung gunting. And then, nandito naman sa kabila yung aking set ng aking contact lens. Ayan, kahit di naman ako nagko-contact lens, minsan lang talaga. Then, ito yung mga cold cream ko. Then, yan yung mga kailangan sa pang-araw-araw. Gusto ko nakalabas siya para hindi na mahirap na hanapin mo pa. At least nandiyan, nakuha na lang ng kuha. Guys, ang next naman ay itong, ayan, ang aming lababo. And then, nandito ang aming mga toothbrush. Kung nakikita niyo itong lalagyanan na to, nabili ko lang din to sa Daiso ng 108 yen. Etong sa kanilang lima ay magkakaparehas yung size at saka yung design ng lalagyanan. Then, yung sa aming mag-asawa ay triangle. Yung isa kong baby, yung toothbrush niya nandun lang sa lalagyanan ng kutsara sa kitchen kasi doon ko siya lagi tinutoothbrush. Kaya wala siya ditong toothbrush. Tapos, etong nakikita nyong mga itim-itim na tong mga parang ulap. Ayan. Ako lang ang naglagay niyan, guys. Ako lang ang naggupit-gupit. Tapos, nilagay ko siya dyan para medyo maganda naman tignan. Kasi apartment lang yung bahay namin, 'di ba? Dito nakalagay yung ginagamit ng asawa ko sa kanyang buhok. Palagi niyang ginagamit, guys. So, kung ano yung mga palagi namin ginagamit, nandito siya at saka nandyan at nandyan. Nakalabas lahat, guys. Hindi siya nakatago. Para walang hanap-hanap, walang hassle, 'di ba? Hindi sayang ang oras. Tapos, yung favorite namin na pabango, na perfume, yung Chanel niya. Box lang yan, guys. Dinisplay ko lang dyan. Yung lalagyanan lang yan. Yung nasa loob niyan, yung bote niya, nandun sa sala. Sa living namin, may lalagyanan doon. Kasi doon kami lagi nagpapabango pagkada bago umalis. And then, meron din akong clock, maliit na relo. Para sa umaga, di ba alam nila yung relo. Nabili ko lang din to sa 108 yen ko lang siya nabili sa Daiso. And then, itong nakikita niyong washroom. Hindi to sticker, guys. Ginupit ko lang to, tapos ginanyan ko siya, dinikit ko siyang ganyan. Then, next naman ay etong aking mga toothpaste. Ito ang toothpaste namin, toothpaste ng mga bata, and then yung panghilamos ng asawa ko. Yung panghilamos ko lagi nandun sa shower kasi doon ako mas madalas maghilamos pagka naliligo. Then, yung towel. Nakasabit siyang ganyan, guys. Kasi wala nang space dito para ilagay ko pa siya dyan. At mas okay na rin yung nakasabit siya dahil, diba, hindi mo na kailangan pisay-pisain na ganyan, diba, kapag mauubos na. Kasi, pababaan siya eh, nakaganyan na siya eh, diba? So, talagang direct na siyang bababa <laughs> yung nasa loob niya. So, hindi mo na kailangan pisil-pisilin para, diba, pag mauubos na, gets niyo na yon. Tapos, etong sipit na to, nabili ko siya sa Seria ng 108 yen. Guys, hindi lang ito ang purpose nito. Maraming purpose ng sipit na to. Maraming pwedeng gawin dito. At favorite ko to, guys. Then, next naman ay itong tissue cover. Tissue case.
Ayan siya. Nabili ko lang din siya sa Daiso ng 108 yen. Nakikita nyo guys, medyo magkapareha sila ng ginawa kong sticker. Pinartner ko siya dito. Kaya ganyan din ang ginawa ko. Kasi parang nakakatuwa naman, di ba? Pag may bata ka, tas ganyan yung style, matutuwa sila. Then, ito ang aming window. Wala talaga tong ano, wala talaga siyang curtain. Ako lang gumawa nito. Yung nakikita nyo yung curtain na yan, guys, dati siyang pillowcase. Tapos, ginupit ko lang siya sa gitna. Nakikita nyo, may ganyan pa siya, oh. Ginupit ko lang siya sa gitna. Then, sa gilid pala, guys. Ginupit ko siya sa gilid. Tapos, tinahi ko siya. Kung makikita nyo, nakatahi siya na. Yan, oh, may mga dot-dot na itim. Tapos, eto, nabili ko lang din to sa Daiso ng 108 yen. Guys, yes, lahat karamihan ng mga nanditong, gamit ay karamihan sa 108 yen ko lang nabili. Sa Daiso or sa Seria. Ganyan. So, etong bulaklak <laughs> din nila to, itong halaman na to, dahon pala. Etong dahon na to, nabili ko lang din to sa Daiso ng 108 yen. Wala lang guys, para yan, design lang, display lang para medyo magandang tignan. Then, nandito yung aking favorite na perfume. Etong sculpture na matagal ko nang gusto to at matagal ko na siyang ginagamit. Pagtas ko maligo, ini-spray ko siya. Then, etong matagal na rin kasi to guys. Siguro magti 3 to 4 years na tong halaman na to. Napigtas na siya. Pero ayan, patubo na siya ulit. Kinakausap ko siya lagi kaya ata siya tumubo. Ayun, medyo hindi kasali sa ano yan. And then, the next is, etong nandito sa gilid na glass na lalagyan. Hindi to glass guys, plastic lang to. Nabili ko lang din sa Daiso ng 108 yen. Nakalagay dito yung mga kailangan pagkatapos maligo or kahit hindi pagkatapos maligo, yung mga dapat na kailangan mong madampot agad pagkatapos maghilamos or kung ano man. Nandito yung cotton buds, andito yung band-aid. Band-aid, iba't ibang size ng band-aid. Tapos yung kailangan nila sa ngipin nila pagkatapos sila mag-toothbrush, kung may dumi pa. And then, nandito yung palagi kong ginagamit sa araw-araw. Nandito yung pangkilay ko. And then, yung mascara ko. Lip cream, lip balm, at saka yung pangkulay ko sa cheek ko. Ayan siya. Tapos yung chane. And then, guys, nakalimutan ko sabihin sa inyo, itong lalagyanan na to. Nabili ko lang dito sa Daiso. Ito, guys, yan. Tinornilyo ko lang yan, guys. Tapos, dinikit ko dyan. And the next is, etong basurahan na to. Dinikit ko lang din siya. Sa Daiso ko lang din nabili to, guys, ng 108 yen. Ganyan ang itsura niya yan. Yan ang basurahan namin. Para pagdas mag-cotton buds, tapon agad. And then, guys, i-share ko sa inyo ngayon yung nasa loob ng sink. Kung paano ako mag-organize. Ganito ang itsura niya, guys. Guys, medyo madilim. Pasensya na. At sana nakikita nyo. Ayan po ang itsura niya ng loob. Ganyan siya.
So, i-share ko na agad sa inyo kung ano-ano yung mga nandyan sa loob niyan. Andito yung favorite kong sabon na nabibili ko sa 7-Eleven. Sabong panlaba na powder. Ayan siya, guys. And then, yung mga nakalagay sa box na itim na to. Nandito yung conditioner. Mga conditioner namin dyan nakalagay. Then, nasa dulo naman yung mga shampoo. Ang maganda rito, guys, sakto siya. Kaya nagustuhan ko. Nandito naman yung mga shampoo, patayo siya. Pero pag talagang maramihan yung nabibili namin, pahiga ko siyang sineset. Pero ngayon, hindi na kami bumibili ng maramihan. Kung ano lang talaga yung kailangan namin, yun lang talaga yung binibili namin para walang stock-stock na marami, walang kalat. Then, nandito naman sa gilid yung Garasukrina, yung panglinis ng bintana. Tapos, eto, Ofuro no Soji. Then, nandito naman sa box na to, eto rin yung box na pinakita ko sa inyo kanina na 108 yen. Andito yung mga razor, set ng razor na panglinis ng buhok, panggupit ng buhok, kaya yung ginagamit namin. Then, nandito naman sa kabila na to, yung body soap, body shampoo. Ayan yung body shampoo. Tapos, yung body soap na ginagamit ko, guys, ay eto. Favorite ko to, guys. Hindi lang siya mabango, talagang mabula siya. Tapos, sa dulo naman, guys, kung anong makikita nyo. Wait ah. Sa dulo naman, guys, makikita nyo, nandun yung mga panglinis ng ofro, yung mga stock niya. Ayan, guys, makikita nyo, nandiyan yung mga panglinis ng sentaki, panglinis ng washing machine, tapos yung kabi killer, panglinis ng ofro, tapos panglinis ng sapatos na pang school ng mga anak ko, tapos yung para sa sink, ayan, makikita nyo sa pinaka-drawing, di ba? Panglinis siya para pang matutunaw yung mga buhok na nakabara dito sa sink na to. Mahilig kasi ako sa black and white, guys. Mag 1 year pa lang ako nahilig sa black and white. So, baguhan pa lang. Kaya gusto ko rin na white yung mga bottles. Ay malinis tignan para sa akin. Pero ang importante ay hindi yung kulay. Kung paano mo ito i-organize ng maayos para hindi ka rin ma-stress. Ayoko rin na masyadong malinis, guys. Tamang linis lang, okay na. Basta hindi naman yung makalat or madumi yung bahay. Kasi nakaka-stress din ang masyadong malinis. Hindi lang ikaw ang may stress, pati na rin yung mga taong kasama mo or nakapaligid sa'yo. So, opinion ko lang po yan, guys, ha. Iba-iba po tayo. So, ayun guys. Sana nag-enjoy kayo sa panonood at kahit papaano ay nakatulong ako sa inyo kung paano mag-organize ng mga gamit, lalo na kapag masikip ang iyong bahay. Hindi naman masikip. Lalo na kapag maliit ang iyong bahay.
So, salamat sa panonood guys. See you on my next vlog. By the way guys, kung meron kayong gustong i-request na gawin ko about sa mga ganitong bagay, ay comment lang po kayo. Basta kaya ko guys ha. Maraming maraming salamat po at see you on my next video guys. Bye!